Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinabi ni Shai Gilgeous-Alexander sa Team USA. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang latest update sa pag-trade ng Los Angeles Lakers kay Rui Hachimura ngayong offseason. Bagamat man nga po mga katrops, magsisimula pa lang ngayong araw ang quarterfinals ng Paris Olympics, ay may lumabas na nga po agad na balita na marami na nga po sa mga analyst ang naniniwala na magkakaharap ang Team Canada at ang Team USA sa darating na gold medal match. Yes, maliban nga po sa katotohanan na sila may pinakamaraming NBA players sa kanilang lineup, ay sila rin naman nga po ang may pinakamalalim at pinakamalakas na koponan ngayon sa Paris Olympics. At kahit man nga po kailangan pa nilang manalo sa kani-kanilang mga sariling bracket bago sila magkatapat, ay nagsimula na rin naman nga pong magbabala ang superstar ng Canada na si Shai Gilgeous-Alexander sa Team USA. Ayon nga po sa naging pahayag nito sa kanyang interview sa media, sinabi nga po niyang napakatalino nga daw po ng Team USA gayong ginamit nga po nito ang kanilang lakas para dominahin ang kalaban. Napaka-obvious rin naman nga po na napakatalentado at napakalalim ng lineup ng Team USA sa pagkakaroon nga po nila dito ng napakarami mga superstar. Kaya kailangan nga na po talagang mag-ingat at hindi magkamali ang kahit anumang kupunan na makakaharap ng Team USA. Sa madaling salita, kailangan nga po nilang magkaroon ng perfect game. Subalit kahit na ganon ay hindi rin naman nga po siya masyadong nag-aalala kapag nakaharap nila ito, gayong sinisigurado nga po niya na magiging ready sila dito. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa inilabas na latest update sa pag-trade ng Los Angeles Lakers kay Rui Hachimura ngayong offseason. Kasabay nga po mga katrops ng paglabas ng Lakers ng kanilang pinakabagong coaching staff para sa darating na 2024 to 2025 NBA season, ay marami rin naman nga po sa kanilang mga fans ang hindi natuwa dito dahil magiging scapegoat lamang nga po sila kapag hindi nanalo next season ang kanilang kupunan. Mas kailangang pagtuunan nga po ng pansin ng Lakers ang pagpapa-improve ng kanilang kasalukuyang lineup, gayong kahit anuman nga pong ganda ng kanilang coaching staff ay hindi rin naman nga po sila magkakampyon kung hindi nga po nila ito palalakasin. Kaya kailangan nga po talaga nilang kumuha na ng mga bagong players sa lalong madaling panahon. Sa katunayan, willing na rin naman nga po sila na i-trade ang ilan sa kanilang mga manlalaro, kagaya na lamang ni Rui Hachimura na pumapang-apat ngayon sa pinakamagandang trade assets ngayon ng Lakers, sunod sa kanilang dalawang future first round pick, Dalton Knecht at kay Austin Reaves. Kaya kung meron man nga po silang isang players na kakayanin nga po nilang isakripisyo ngayon, ito nga po ay walang iba kundi si Rui Hachimura.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.